Dito tayo sa manukan ni tatay. Sa kanyang hardin. Ayan na. Nawala lang si tatay. Naging ano na yung ano niya. Ayan ang bayabas. Wala nang bunga. Ayan ang kanyang mga manok. Ang kanyang mga chicken. Oh, ang dumi na rito. Nawala lang si tatay. Saan Chesa? Ay, Chesa. Ay, oo. Chesa pala to. Lumaki na. Ay, senyor. Ay, may bunga ang chesa. Ayan, oh. Sinong kumakain ng chesa, masarap to. Maganda to. Ayan, ang mga tilaok na manok. Ayan, mga manok. Ay, ang daming bayabas, oh. Kaso ano pa? Hindi pa hinog ang bayabas. Mga guyabano, wala. Sayang. Ito yung ano, yung suha na pinagkukuhanan namin. Namatay. Wala na. Ayan, Ang daming bulaklak eh.
may isa pang bunga. Ayun. Oh,
ayan, oh, may mga bulaklak siya. Ayan, bulaklak ng chesa. Tapos meron pa doon isa doon sa dulo, kanyang bunga. Dito ang manukan ni tatay. Ang kanyang ano, ayan, oh. Wala si tatay, nasa probinsya, kaya wala na nag-aalaga. Hindi na rin malinis. Dati, laging malinis. Ang bayabas, ano pa? Hilaw pa. Ayan ang ano, bakanteng lote kay tatay. Kaya ayan, mga manok niya. Mga chicken. Ayan. Mga ano pa. Liliit pa. Ay, ubas. Naubos ng ano yung mga ubas, ng dahon. Ayan, oh. Namunga na rin. Kaya lang, konti lang yung bunga. Hindi ako tutukain nito. Ayan, ayan. Ching! Chiki, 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 ching! Ayan, hindi nagtuloy yung mga bunga ng ano, guyabano. Sayang. Dito na tayo. Ayan, suha matabang. Senior Joey. Naayos niya na yung ano niya. Mangga ng kapitbahay.